Ng ilang pamilyang nakatira sa tabi ng ilog para iwas peligro sa baha. Problema lang daw nila ang pambayad sa iba't ibang dokumentong hinihingi sa kanila para maproseso ang kanilang paglilipat tirahan. Mula sa Tondo, Maynila, may ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Pia, nandito tayo ngayon sa Estero de Maypajo, boundary ito ng Caloocan at Maynila. Itong Estero de Maypajo ay isa sa walong daluyan ng tubig na prioridad ng gobyerno sa kanilang flood control project at may labing isang libong pamilya ang nakatira sa mga gilid na mga estero na prioridad din para sa relokasyon. So ang ginawa natin ngayong umaga, Pia, ay uh, kumustahin yung mga kababayan natin na nakatira sa mga gilid ng estero, at isa sa mga itinanong natin sa kanila ay uh, okay ba sila sa relocation. Ang mga nakausap natin, Pia, ang laging sinasabi sa atin ay uh, okay daw sa kanila na mag-relocate o lumipat na sa ibang lugar dahil Uh, syempre, mas ligtas yung lilipatan nilang lugar at uh, talaga naman kasing kinakabahan sila sa kanilang uh, kinatatayuan dahil nga uh, yung isang ang pinuntahan namin, eh, sinasabi eh, mag-high tide lang, talagang meron ng tubig sa loob ng kanilang mga bahay, pati sa kalsada. So pagka may dumarating na bagyo, eh talaga namang kabadong-kabado sila. So okay sila, sila sa relocation. Kaso nga lang, ang problema nila, Pia, eh yung pambayad dun sa mga requirement na hinihingi sa kanila para maging qualified sila for relocation. Katulad na lamang ng mga birth certificate, ng uh, uh, police clearance, N B I clearance, barangay clearance, mga affidavit pa, Pia, na kailangan notarized. So sa bawat requirement kasi na yon, eh, kailangan ng bayad. Halimbawa, yung isang birth certificate, eh, one hundred sixty pesos yan sa N S O, Pia, no? At malaking problema yan para sa kanila dahil halimbawa, dun sa isang pamilya na pinuntahan namin, apat ang kanyang anak, sila pang mag-asawa, at uh, yung lolo, uh, yung mga magulang pa nila. So sa isang household, sabihin mo na, eh, walong birth certificate yung kailangan nilang isubmit bilang bahagi nga ng requirement. So birth certificate pa lang, Pia, eh, libo-libo na ang kanilang aabutin. So problema yan para sa kanila, Pia, dahil sabi nga nila sa atin kanina, yung kakainin lang nila sa araw-araw, eh, isang malaking extra challenge na dahil karamihan nga dun sa mga nakausap natin, eh sabihin mo na two hundred pesos a day ang average income. So yung pera na kanilang naiipon sa kanilang pagtatrabaho kada araw ay ginagamit nila para sa kanilang makakain. So yun ang lagi nilang ipinapaliwanag, Pia. Kaya kanina tinatanong natin, paano na lang po, paano kung hindi ninyo maisubmit yung kanilang requirement, eh talagang hindi nila tayo masagot dahil uh, problema nga hanggang sa ngayon kung paano nila maisasubmit yung mga requirement na yan. Eh ang deadline, Pia, na ibinigay sa kanila ay sa June twenty-five. At kung hindi daw, pagkakapaliwanag sa kanila sa kanilang mga meeting, eh kung hindi daw nila ito masubmit, Pia, ay uh, disqualified na sila. Ang pagkakabanggit sa atin, Pia, no, so may eleven thousand families na mga nakatira dito sa Estero, five thousand na yung mga na-relocate. At ang target na parang completion, completion or at least ninety percent ay may relocate na ay by this August. So hin-, saglit lang natin nakausap ang, uh, Informal Settler Families Project Management Office at, uh, mamaya ay kakausapin pa natin sila ng mas mahaba-haba para naman maitanong, Pia, yung tungkol sa pinoproblema nga ng ating mga kababayan na okay naman sa kanilang ma-relocate. Ang problema nga lang, eh wala silang perang pambayad dun sa mga requirements para sa relokasyon. Pia?
Maraming salamat, Maki Pulido.